Ayan, hello and welcome back ulit sa aming YouTube channel mga kapisda. So in this video ay andito ulit tayo sa City of Tayug, dito po sa Barangay Santo Domingo. So isa rin po sila sa ina-assist po natin kung paano yung pond preparation, water preparation, at syempre sa pagbisita natin ay i-check natin yung kanilang setup. Yan. So ito ay naikay pa rin natin yung kanilang setup. Yan. So itong tubig dito, saka yung pag-construct po nila ng pan, itinuro natin na kailangan makinis tong kanilang concrete pan. And through messenger, sa pamamagitan ng pagtawag sa aming mobile number, sa pag-assist kay Sir Doming, tama? Sa nakita po namin ay perfect na po yung kanilang setup. Yan. Naka-ready na rin po yung ito. Anong tawag dito, sir? Yung PVC para sa i-install nating aerator for oxygen.
Ano ng hangin, sir?
Siyempre, kailangan natin ng oxygen dahil sa mga microorganism na ilalagay natin dito using probiotics ng Orobiotics. Yan. And ang isi-share po namin na tips dito, gawa ng ito ay dating kulungan po ng baboy, ay maglalagay tayo, pahaba ito eh. Ilang metro to, sir?
Bali, 8 po. Ano, 6, 6, 7.
6 by 6 meter yung haba.
Oh. 3 by 3 by 7 siguro.
3 by 7 estimated ni sir. Ayan, so dito kasi dati itong kulungan ng baboy, ngayon ay i-convert natin para maging concrete pond. At ang aalagaan na nila ay hito. Yan. So syempre, di ba may mga bagong latest na problema na naman <laughs> ngayon ng baboy. Syempre may mga panibagong virus na naman ng baboy. Kaya sa mga meron po dyan mga piggery ng baboy na sa tingin nyo po ay hindi nyo na mapapakinabangan dahil patuloy pa rin after ng ASF, eh meron pa na namang latest na problema na sakit ng mga baboy, eh ito, perfect na itong gawin. Na gawin nyo pong fish pond, it's either catfish, hito, or tilapia po yung alagaan ay pwede pwede. So isi-share namin yung setup na itinuro namin dito, gawa ng pahaba ito, para yung mga dumi ay hindi mahirapan i-flush out. So ang itinuro natin ay maglalagay sila ng dalawang drainage. So yon dito sa gitna. Yan. So dahil pahaba ito, ang itinuro po natin dito ay isa dito at isa rin doon yung kanilang ano, yung main drainage. So dalawa yung drainage ito dahil pahaba ito. Para yung mga dumi dito, dumi doon, may kanya-kanyang exit po sila. Ayan. Ilang hito pa lang ilalagay natin dito? Fingerlings ilang na, sir?
15 po.
Ayan. So maglalagay tayo dito ng 3 to 4 inches na fingerlings. At lahat yun ay bayad na. Yata sir, nabayad na, no?
Yung fingers na lang po, hindi pa bayad.
50% hindi pa bayad.
Opo, yung aerator lang po.
Ah, yung aerator lang. Ayan, yan, bayad na po sila sa aerator. Yan. Pati ang ating travel expenses dito ay bayad na rin po.
Saka yun sa pagkain, bayad na rin po.
Saka sa pagkain yung fees nila ay bayad na rin. Ayan. So, nandun naman yung record sa conversation namin Facebook. Ayan. So ito po yung aabangan nyo, especially dun sa mga taga-Tayug. Ayan. In the future po, sa mga gusto rin bumili ng hito, soon magkakaroon na rin sila dito ng hito at pwede kayo mag-purchase sa kanila. At ang kanilang contact number ay ilalagay namin dyan sa aming description below. Ayan, so siyempre, isi-share natin sa inyo yung DIY ni Sir Doming yan. So dito sa kasi, nagbigay tayo ng guide, pero ganun pa man, meron pa rin silang sariling version. So ito yung kanilang ano, patubigan, ito. Maglalagay ng tubig, meron dito, ayan. So maglalagay siya ng tubig, ayan. Meron din dito. Ayan. O, di ba? Ayan. So ito yung kanilang pinagkatangke. Pero meron din silang tower, ayun. Ito kasi sarili nilang version din to, pero okay lang din kasi pagka mag-overflow sila, pwedeng ito yung bubuksan nila. Oh. Takpan natin to para mandar yan. Ayan. Ay, baka maligo si sir. Ayan. Ayan na. Oh, di ba? <laughs> O, pag gusto niyo mag-shower, maliligo kayo, pwede kayo mag-shower dito. Ayan. Ayan. Pag mag-overflow sila, pwede rin yan. So, ito yung sarili nilang version din. Yan, DIY. Pero pwede itong palagyan ng butas, di ba? Pwede na pwede ito ng butas. Ito, oh. Pwede na ito pang fingerling. Oo, oh, fingerling. Yung mag-aalaga ng maliit lang. Yan, yung aerator na setup natin. Ito. Yung aerator natin. Yan. Meron tayo ilalagay dito na ilan ito? 1, 2, 3, 5 na air spring. So yun lang. Ready ready na. Susunod natin gagawin ito, maglalagay na tayo ng fingerling. Yan. Yun ang aabangan nyo sa next upload namin. So, yun lang. Again, thanks a lot. Salamat sa patuloy niyong panonood dito sa Kapisda. Yan, sa RAYMELTV.